Ang Rainbow Ranger Sunday Soldiers Alumni Association Incorporated at ang Katipunan ng mga Anak ng Bayang Pilipinas ay nagkatipon noong Setyembre katorse, dosmil katorse upang gunitain ang ika-apatnapu't anim na anibersaryo simula sa pagkakatatag ng simulain ng Scout Ranger Warfare Training noong nineteen sixty-eight. Ito ay inisponsoran ng University of the Philippines Vanguard. Ang pagtitipon ay ginanap sa third floor Vanguard Building, U P Diliman, Quezon City sa temang Recommitment to God, Country and People. Our task is to unite, never to divide. Ang Rainbow Ranger Sunday Soldiers ay isang novel way of training Reserve Officers Training Corps o R O T C Reserve na formal na nagsimula taong nineteen seventy hanggang nineteen eighty-three. Ito ay volunteer program na galing sa mga eskwela ng Manila R O T C units.
Ginamit mo upang mataglay namin ang ganitong pagkaunawa na ginagabayan ng tatlong prinsipyo sa buhay.
Ay ating mapapansin ang sulok nitong bulwagan na mayroong apat na puting kandila, apat na mga plato na may kanya-kanyang kubyertos.
Ang R R S S ay nahati sa dalawang portion. Una, yung R O T C na nagre-ranger training tuwing linggo. Sila yung reservist production. Samantala, yun namang nag-handle ng training ay tinatawag nilang Cadre na siyang nag-handle ng reservist development. Maging Cadre o R O T C cadet man, basta't natapos ng rainbow training, ay miyembro ng alumni ng Rainbow Ranger Sunday Soldiers. Taong nineteen seventy, ang R R S S ay inilagay sa ilalim ng Home Defense Development ng Undersecretary noon ay si Jose M. Crisol, sa rekomendasyon naman ng Department of National Defense, Armed Forces of the Philippines. Taong nineteen eighty-three, na-dissolve ang programa ng R R S S, alinsunod na rin sa retirement ceremony ni Brigadier General Benjamin R. Vallejo.
Uh, you may all be seated. Thank you.
Tonight, uh, there are there's one thing that I discovered about uh, the Rainbow. They are not just military men, they are also, uh, how would I phrase that? I, I was so impressed with the invocation of Abner. He was delivering it with eyes closed, with passion, and uh, Brad, Uh, I think that when the Pope comes, I recommend that you be invited to do a convocation.
Para sa karagdagang detalye at impormasyon patungkol sa R R S S, pakinggan ang aming panayam kay Ranger Dave V. Madrid, President ng Rainbow Ranger Sunday Soldiers Alumni Association.
Gunam-gunamin sa sarili tuwina na ang matapat na pagsampalataya sa Kanya ay ang pag-ibig sa lupang tinubuan, sapagkat ito ang tunay na pag-ibig sa kapwa.
Ikintal sa puso ang pag-asa sa malabis, matamis ng kapurihan na kapalaran, na kung ikamamatay ng tao, magbubuhat sa pagliligtas ng kaalipinan ng bayan.
Sa kalamigan ng loob, katigasan, katiisan, at pag-asa sa anumang gagawin, nagbubuhat ang ikagaganap ng mabuting ninanais.
Paingat-ingatan, gaya ng puri, ang mga bilin at balak ng Katipunan.
Sa isang nasasa panganib sa pagtupad ng kanyang tungkol, idadamay ng lahat ang buhay at yaman upang maligtas yaon.
Hangarin ang kaligayahan ng isa't isa, maging huwaran ng kanyang kapwa sa mabuting pagpapasunod at pagtupad sa kanyang tungkol.
Bahaginan ng makakaya ang alinmang nagdaralita.
Ang kasipagan sa paghahanap buhay ay siyang tunay na pag-ibig at pagmamahal sa sarili, sa asawa, anak, at kapatid o kababayan.
Lubos na pagsampalataya sa parusang ilinalaan sa balang suwail at pagtaksil. Gayon din sa pala na kakamtan ukol sa mabuting gawa. Sampalataya din naman na ang mga layong tinugon ng Katipunan ay kaloob ng Maykapal sa makatuwid, ang hangad ng bayan ay hangadin niya.
Ipinakilala rin sa okasyong ito ang civic arm ng R R S S, ang Katipunan ng mga Anak ng Bayang Pilipinas. Ang K M A B ay isang aktibong organisasyon na ang layon ay lumingap sa mamamayan tulad ng pagsasagawa ng mga civic action na itala na sa kasaysayan na noong nineteen seventy-one, ang mga voluntaryo ng Rainbow ay nagtungo sa mga lugar na pinamugaran ng insureksyon tulad ng probinsya ng Isabela, Tarlac, Pampanga, Zambales, Nueva Ecija at Pangasinan upang magsagawa ng magkakasunod na civic action sa ilalim ng Rural Service Volunteer Program. Ang kasalukuyang president ng K M A B ay si Mister Abner P. Luna. Nagsagawa rin ng Blood Compact ang R R S S at K M A B bilang renewal ng kanilang sumpaan sa tipan.
Ngayon, Hindi man sila nagtaas ang kanilang mga kamay. Kayo bang lahat ay naghanda ng inyong mga sarili? Opo, nakahanda na po, Supremo. At tatalima.
Dito sa certificate.
Atras na, atras na. Sa mabuting pagkakataon, patuloy mong iginawad para sa Republika ng Pilipinas! Para sa Pilipinas! Para sa kilusan ng mga anak ng bayan!
Ayon sa aming nakalap na impormasyon, sa fifty thousand na miyembro ng Rainbow Ranger noon, ang mga ilan sa mga miyembro ay nasa active members ng Sandatahang Lakas. Ang Vice Chief of Staff ng A F P, si Lieutenant General John S. Bonafos, Brigadier General Romeo Gan, Commander ng Civil Relations Service ng A F P, ang Speaker na si Brigadier General Alex C. Capiña, Chief ng A F P Reserve Command, at Brigadier General Florentino P. Manalastas, Dean ng Command and General Staff College. Bagamat hindi na itinuloy ang programang ito, magpahanggang ngayon ay patuloy pa rin ibinubuhay ng Rainbow Ranger members ang kanilang simulain sa pamamagitan ng Alumni Association at sa paggugunita nito ng taunan. Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes dot com, Risa Lakbao nag-uulat.